Magandang magandang araw pong muli sa inyong lahat. Sana nai-enjoy nyo ang ating Tunay na Tao TV. Kape tayo. Sa muli, Elmar Toledo, isang tunay na tao, usapang kanto pero totoo. Mismo, andito na tayo sa segment na Tawa ng Tawa. At bago natin simulan yung ating segment, sana magawa natin yung gusto kong gawin dito sa programa na bawal tumawa. Yung tipong magpapaakyat tayo ng dalawang guest and then magjo-joke sila, magbabatuhan sila ng joke sa isa't isa. Kung sino yung tumawa, siya yung talo, o di ba? Tapos sasamantalahin ko na rin tong pagkakataon na ito na kung halimbawa, kasi iyon yung naiisip ko na para maisakatuparan natin tong ideya na ito, eh baka may gustong mag-sponsor. Ayan. <laughs> Ano ba naman yung abutan natin ng kahit 250 pesos na GCash, yung magwawagi. Alam mo yun, di ba? Eh kung halimbawa medyo galante ka, once a week 250 pesos is magkano lang naman yun, di ba? Para maituloy-tuloy natin. At the same time, talagang macha-challenge kayo na mag-isip ng joke na mapapatawa niyo yung kalaban niyo. Di ba? Naisip ko lang, sana may nakakarinig sa atin na, ayan, <laughs> magagandang loob. <laughs> Welcome po sa inyo lahat muli sa Tawa ng Tawa. Ayan, Tito jokes, Uncle jokes, Tatay jokes, kahit anong jokes. Ang karamihan or iba dito ay hango sa tunay na buhay at ang iba naman ay napulot ko lamang po sa mga napapanood kong ibang content creator na na-enjoy ko. Ayan. May mga anak na ba kayo or nakapagtapos ba kayo ng pag-aaral? Ayan. Kasi ako, or para sa kalalakihan, ang paborito halos lahat ng kalalakihan, mathematics. Alam niyo kung bakit? Sagot naman. <laughs> Sagot naman kayo. <laughs> Sagot naman kayo. Kasi bakit? Ayan, buti pa si Jenny Top, may pakinabang. <laughs> Doon sa mga ibang nanonood dyan, wawalo na lang tayo dito eh. Lagyan nyo naman ng pakinabang yung sarili. <laughs> Ayun. Ang kalalakihan, magagaling sa math. Kasi, <laughs> magagaling gumawa ng problema. <laughs> Tapos, <laughs> ginagawa din nila ng solusyon. <laughs> Parang ako lang <laughs> natawa dun. <laughs> So, eto ngayon. Kung may paboritong subject, yung mga kalalakihan, ano ang paboritong subject ng mga kababaihan? Mostly, halos lahat talaga.
<laughs> Mag-type naman kayo. Ano? Ayan. <laughs> Sirit na ba kayo? Ayan, hindi nyo alam. Any guess? Any guess? <laughs> Hindi naman subject yan, Serex eh. <laughs> Christian living. Math din. <laughs> Mahilig magbilang. O, di ba? Ang ganda, di ba? Ang ganda pag nakiki-interact kayo. Promise, mai-enjoy nyo to. <laughs> Ang hirap maghanap na joke tapos <laughs> babaliwalain nyo ako. <laughs> Science. <laughs> Bakit kaya science? English, oh, bakit English? Ayan. So, sirit na. Hello, Pia Moran. Ayan, Miss Pia Moran. Magandang magandang araw sa iyo. <laughs> Alam mo ba kung ano yung paboritong subject? Ayan, baka umakyat si Miss Pia Moran, siya ang sasagot to. Ano ang paboritong subject ng halos lahat ng kababaihan? Ayan. Pero may tumama na, may tumama na. Si <laughs> Miss Jenny Top. <laughs> Kasi kahit anong galing sumulusyon <laughs> nito ni Mister, <laughs> wag mo mamaliin si Mrs. ba? <laughs> Kasi lahat ng history kakalkalin nila. <laughs> Ang hirap magpatawa lalo na kung hindi nakakatawa. <laughs> Speaking of history, para kanino yung Adios Patria Adorada ni Jose Rizal? Tama ba yung naging title ko? Correct me if I'm wrong ha. Pero ito yung bago siya mamatay. Ayan. Anyone knows kung para kanino yon? Kasi kung hindi nyo alam, dito nyo sa Tunay na Tao TV maririnig kauna-unahan kung kanino inalay or para kanino talaga yung liham na Adios Patria Adorada ni Jose Rizal. And it's a history. Ayun, history in the making na dito nyo po unang maririnig sa Tunay na Tao TV. No, it's a history. Ayan. Joke pa rin ba to? <laughs> Ayan, sirit na kayo? Ayan, <laughs> nasirit na kayo. <laughs> Walang nakakaalam? Wala. Para sa mga Pilipino yan as far as I remember. Basically it is. Yeah. Sa Pinoy, sa Pinot. Anong sa Pinot? <laughs> Sino si Pinot? <laughs> Ayan. Pero sa mga hindi po nakakaalam, ang Adios Patria Adorada po ay inialay talaga ni Jose Rizal kay Huling. Kilala niyo po ba si Aling Huling? Para po kay Huling yung Adios Patria Adorada. Nakalagay po sa dulong-dulo nun. Huling, paalam. <laughs> Kilala niyo ba si Huling? Si Huling po kasi, alam niyo naman <laughs> na babaero ton si Jose Rizal, di ba? <laughs> Hindi niyo kilala si Huling. Siya po <laughs> yung pinag-uutangan ni noon pa, dati pa, uso na po ang utang. Ito pong kapitbahay na ito eh may tindahan. So ayun, nagpasalamat si Jose Rizal. Kilala niyo ba si Jose Rizal? Ayan. Oh, mi ultimo adios. At least napatawa kita, tol. <laughs> Salamat. Kilala niyo ba si Jose Rizal? Kasi kung kilala niyo siya, pakilala niyo ako. <laughs> Idol ko yun, babaero yun. <laughs> Ang madaming baon to. <laughs> Let's all welcome. Let's all welcome Sister Irene. Ayan.
Hirap naman kasi
Oh, ano yung tanong mo ulit? Ulitin natin para sa editing.
Ang tanong ko, ano talaga ang totoong pangalan ni Superman?
Elmar. O Ken.
Oh.
Ken.
<laughs> Sabi nila Clark Kent daw. <laughs> Oo, hindi. Efren, di ba?
Oh, bakit Efren?
Bakit Efren? Oh, di ba kasi nung first time na sinagip niya si Lois Lane nung nahulog sa building, niyakap siya tapos tinanong siya, sabi niya, "Who are you?" Tapos tinitigan siya, sumagot naman si Superman, sabi niya, "Efren." <laughs> Sorry naman.
Mali. Mali.
<laughs> Sorry naman.
<laughs> Alam niyo kung ba't ako natawa? <laughs> Sino makakapagsabi ba't ako natawa? Hindi ako natawa doon sa joke niya. Natawa ako kasi ang alam ko si Spider-Man yun. <laughs>
Sorry naman.
Di ba? Di ba yung bumagsak yung girlfriend niya, bumagsak yung babae sa may building, tapos sinalo niya na nakabaligtad siya, di ba?
Grabe siya, hoy. <laughs> May,
Ang sabi niya, "Who are you?" Ang sagot niya, "A friend." So si Spider-Man yun. <laughs> Ewan ko ah, <laughs> sino magpapatunay na tama ako?
hindi. No, may episode din na gano'n si Superman. Oh, di ba?
Oo, meron. Oh, okay, sige, sige.
Sige. O sige, kung Efren ang pangalan ni Superman, ano ang pangalan ni Batman?
<laughs> Teka, napaisip ako.
Ay,
Kung wala namang girlfriend si Batman. Alam ko lang, magpinsan si Batman at si Superman. At idol.
ayun, sabi ni Jenny, si Bruce Wayne.
Ayun, si Bruce Wayne. Oh, si Bruce Wayne ba?
Mm. Mali, Jenny, hindi. Hindi Bruce Wayne.
Oh, so, sino? Sino?
Ano ang pangalan ni Batman, Jenny? Ready ka na? Ready ka na, Papa L?
Ready na ako. Mm.
Una niyang pangalan ay Dan.
Teka. Teka, ina-absorb ko eh.
<laughs> Ayoko na.
Bakit Dan?
Ayoko na. Ba't ako naakyat dito?
<laughs> Bakit Dan?
Hindi ba kasi pag ano, yung, nung nanonood kayo ng Batman, di ba? Pagdating na si Batman, <laughs>
Dan, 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 dan.
yun na siya. <laughs> I hate you all. <laughs>
Salamat, salamat.
ID.
Salamat, salamat sa'yo. So yan, malapit ko na tapusin to.
<laughs>
Ito ngayon, dahil nandiyan ka na rin lang, may tanong pa akong isa.
Okay, yes.
Speaking of history, at nabanggit na natin si Rizal.
Mm. All right.
Bakit si Jose Rizal ang national hero at hindi si Andres Bonifacio?
Mm-hmm.
Akala mo, ikaw lang ha.
Bakit si Jose Rizal? Mhm. Kasi ano ba?
Alam mo history mo ha?
Oo.
Magaling ang babae sa history, di ba?
Kasi kasi si Jose Rizal lang ang ano ba, gumamit ng ano bang tawag doon sa klase ng ginawa niya. Nagsulat, 'di ba?
Yun lang.
More on
Martir. Martir. Martir para sa bayan.
Oo, 'di ba? Nagsulat, puro sulat ginawa. So walang ginamit na dahas, puro writing.
Nagsulat at ng babae.
Tama, ng babae, tama yan. Para yung totoong Pinoy, maraming babae.
<laughs> Hindi gumamit ng dahas.
Diba babae?
Pero alam mo ba?
Hindi gumamit ng dahas. Mm.
Alam mo ba na si Andres Bonifacio ay ganun din halos? Hindi niya rin naman talaga kagustuhan ng gumamit ng dahas. So ito ngayon, yung kasagutan bakit hindi si Andres Bonifacio, since you know your history, so alam mo na si Andres Bonifacio yung leader ng KKK.
Mhm. Yes, oo.
Siya rin yung sumigaw nung sila'y may pagpupulong na punitin ang inyong mga sedula. Alam niyo siguro yung tagpong yon, di ba?
Correct.
Kung napanood niyo rin yung Jose Rizal the movie ni Cesar Montano na punitin ang mga sedula.
Mm, tama.
So eto ngayon.
Yes.
Dumating yung kanyang isa sa mga katiwala, tinatawag dati yun na kaliwang kamay. Ayan. So dumating ngayon yung kanyang katiwala at sinabi sa kanila na ano ba yung bansa na gustong tumulong sa atin nun?
Sino si Jacinto?
Amerikano.
Mm.
'Di ba? Noong mga panahon na yun kasi Kastila, 'di ba?
US.
So US.
Mm.
Sabi ngayon ng katiwala niya, pumayag na raw yung mga Amerikano na pagkalooban o bigyan tayo ng mga sandata o armas. E di, nagsigawan sila, Yahoo!
Alright.
Eto na yung pagkakataon natin na makalaban ng pareha sa mga Hapon. E di, tinanong ngayon ni Andres Bonifacio, ano ngayon ang kailangan natin para makuha natin yung mga sandata at armas?
Mhm.
Sagot na ngayon ng katiwala, sedula.
Pero may sundot akong tanong, Papa El.
Teka, <laughs> teka lang. Kaya nang magkaroon ng digmaan, napansin nyo, walang armas yung mga Pilipino. Kasi po, <laughs> hindi sila nakakuha ng baril. Puro itak, puro itak lang yung dala nila.
Puro sedula.
Ah, sige.
Oh my God.
Ah, sige. Ano?
Pero may sundot akong tanong. Si Andres Bonifacio, kung si Andres Bonifacio ay sumigaw ng punitin ang sedula, ano naman yung huling sinigaw ni Jose Rizal na tumatak sa isip ng mga Pilipino?
Huling, huling. Huling, paalam.
<laughs> Okay, huli siya nagpaalam, hindi. Na siyang dahilan. Bakit ang mga Pilipinong lalaki ay maraming jowa?
Teka, nung bago siya barilin to eh, alam ko to eh. Bago siya barilin, gumanon siya oh.
So,
Gumanon siya oh.
oh, lumingon siya, di ba?
Papakita ko. Ganyan siya oh.
Oo. Tapos lumingon siya.
Tapos lumingon siya.
Oh, anong sinigaw niya?
Lumingon siya gano'n pagkabaril sa kanya eh.
Bakit madami, dumami?
Huling, huling talaga yung naikwento sa akin eh.
Mula nung dumami na jowa ng mga Pilipino. Mm. Siret na?
Oh, siret, siret ako. Huling talaga yung...
Baka may nakakaalam sa baba, oh.
Oh yan, baka daw may naka-aray. Aray daw. <laughs> Yan yung huli sina.
Papa L. <laughs>
Teka, hindi eh. Dahilan daw bakit maraming babaero.
Bakit maraming jowa? Maraming Pilipino ang jowa balls. Ano yung huling sinigaw, Jenny? Kung si Andres Bonifacio ay sumigaw ng punitin ng sedula, ano naman ang sinigaw ni Jose Rizal?
Aray daw eh, aray. Malaki titi ko.
<laughs> Oh my God. Siret na.
<laughs> Siret, siret. Kayo kabataan, pag-asa ng bayan daw.
<laughs> Talaga yan.
Oh, <laughs> kabataan, pag-asa ng ang haba naman nun.
Seryoso na na. Seryoso na na.
Teka, wait, wait. La ultima adios.
<laughs> Susunod na kayo, sabi ni Debo.
Ah, sirit na, sirit na kami.
Oh, sige, yung sinabi ni, ang sinigaw ni Jose Rizal, kung si Bonifacio, punitin ang sedula, si Jose Rizal, punitin ang marriage contract.
Sinabi niya yon.
<laughs> Ayoko na, ayoko. Mag-off cam na ako talaga. <laughs>
But salamat, salamat na marami sa iyo. Ayan. At diyan po natatapos ang ating Tawa ng Tawa.
Alright.
Thank you so much sa mga nakitawa, nakisaya. And yeah, kung sino po, ulitin ko, yung gusto mag-sponsor ng papremyo para sa ating, gusto ko lang naman, hindi para sa atin, but para do sa mga, para mas dumami pa. Ayan, ayan. Yung makikisaya sa atin. PM nyo lang ako pag gusto nyo mag-sponsor. Maraming maraming salamat sa pagbabalik.